Wow.
Mabilis itong bus na ito. Baka ito ay magpapasakay. Bulan. Yun, bulan, no bulan. Ako sabihin ko lang. Saglit, saglit. Boss, bulan, magkano? Pinakamababang presyo natin. May tutulungan lang akong kaibigan natin.
Ilan yan?
Isa lang. Bulan, ang baba nito. Pinakamababa na lang, boss, kasi limitado yung pera niya.
700 lang.
Yun, pinakamaganda. 700, boy. Okay na. Salamat, salamat ha. Mag-ingat ka. Ingat ka, kabayan, ingat. Kabayan, tulungan ko lang yan.
Wow.
Sobrang salamat. Pambihira. Yan. So, ayun mga Panoli Friends, at doon sa mga nakapanood ng ating vlog patungkol kay Reynaldo na pinasakay natin papunta ng Bulan, Sorsogon. So, meron tayong update kasi ay nag-chat sa atin o kumontak sa atin si Mera Gulpo at saka si Ashley Gulpo at saka si Albert Gulpo. At ito daw ay kapatid ni Reynaldo. At sa kasalukuyan ay magkakasama na sila doon sa Bulan, Sorsogon. So update tayo mga idol. Subaybayan niyo yung mga kaganapan at susubukan kong i-video call ang pamilya ni Reynaldo. Alright, let's go mga Panoli Friends. Salamat. Thank you for watching. Guys, at tatawagan natin ito si Albert Golpo. Hello. Boss. Boss. Magandang gabi. Boss, magandang gabi.
Oh.
Si Panoli. Ito po si Albert. Boss. Wow.
Jennifer, tingnan na lang.
Wow, shout out. Boss, magandang gabi, boss. Ikaw po si Albert.
Oh, bossing. Oh, dati na si, ano, si Reynaldo.
Ay, oh, yan, shout out po. Yan, si Reynaldo, nakita na natin. Yan, legit. At si Miss Panoli. <laughs> Sarap po, magandang gabi. Albert.
Oh.
Loudspeaker mo, para naman tayo magkaroon ng update sa... Ako'y naka-vlog ngayon. Naka-vlog ako. Yan, guys. Ang mga Panoli Friends, at kumontak sa atin, Albert Golpo. Sino po yung Albert Golpo? Ikaw.
Ako.
Ikaw po yung kapatid ni...
Ah, kapatid mo si Reynaldo.
Marvin.
<laughs> Yan, shoutout po, masaya tayo at nag-update kayo sa akin si Albert Gulpo. Ito pala kapatid ni Reynaldo. So legit mga Panoli friends.
Oh, bigyan mo.
Asan po kayo ngayon?
Oh, ito po, oh, Balik na doon ang camera mo!
<laughs> Po.
Kuya! Magandang gabi po!
<laughs> Yan,
May pili, Oo, may negosyo sila, oh, may mga pili, oh.
yan,
Ay, yung
ay, oo, tama nga yung kwento sa akin ni Reynaldo. Meron mga pili. May mga pili sila na yung mga basyad.
Ay, ma'am, salamat.
Yung mga basyad, nagbabasyad sila yung pili. Ang tawag sa kanila sa Bicol. Oh.
Salamat nga pala sa, ano, sa tulong mo sa kapatid ko. Salamat.
Ay, <laughs> yan, salamat. <laughs>
Salamat, kuya, salamat.
Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo?
Ernesto Junior.
Ah, Ernesto Jr.
Wow.
Ano niyo si Reynaldo?
Kapatid ko po.
Ah, kapatid ninyo. Yeah, salamat naman. At nakita ko nga dun sa kay Albert na mga post, si Reynaldo nagtatrabaho na pala.
Opo, opo. Oh, nandito sa bahay, dito tumuloy.
Ay, <laughs> saan po yan lugar ninyo? Saan yung lugar ninyo?
Ha?
Saan lugar yan?
Ah, Bulan.
Sa Bulan, Sorsogon.
Bulan Sorsogon.
Yan, sa Jamurawon.
Opo, opo.
Yan, <laughs>
Samurawon.
Wow.
yan, yan, guys. Oh. Ah, sobrang saya tayo nakausap natin yung mga kapatid ni Reynaldo. Maayos na pala ang kanyang, kumbaga nakapagtrabaho na.
Ayos na, kuya, ayos na.
Yan.
Salamat, kuya, salamat.
<laughs> Yan. Pasensya na kayo ha.
Wow.
Sa mga viewers ko, nakablog ako ay. Sino si Mera?
Dalawa. Ha?
Mera Gulpo. Sino si Mera Gulpo?
Ayun, yung asawa yun ni ano, Ernesto.
Ay, kasi may nagchat sa akin kahapon.
Bayaw yun ni ano, Reynaldo, si Mayra. Eh, kasi asawa ng kapatid ko, Gulpo na rin.
Gulpo din. Ay, oh. Mabuti naman at kumbaga okay na si Reynaldo, nakapagtrabaho na siya. Kumbaga sabi ko nga sa kanya, patuloy lang magdasal. Kumbaga kapit. Ganun talaga ang buhay. Kumbaga sa ngayon, walang-wala pero dadating ang araw, magsikap lang sa buhay, makakaraos din tayo.
Wow.
Ano? Yan.
Salamat, Bossing, ha.
<laughs> Yan, pasensya na kayo ha, pasensya na. Oh, pasensya. Pati yung anak niya, Ashley. Yung panganay niya. Nag-chat din sa akin, nasa Maynila pala yun.
Oo.
So yan, tingnan natin sa mga susunod na araw. Alam mo, nagbablog ako. Pag mayroong gustong magpaabot ng pagtulong, pagmamahal, kontakin ko kayo. Ano?
Wow.
Ingat sa pag, ano, idol, sa pagmumotor, ingat.
Si Lanla. Yan, oh, yun ang hanap buhay natin ay. At ngayon nga, nandito ako sa bahay, anong gagawa ko ng parol.
So mabuti naman at kumbaga nag-friend request kayo sa akin. So inaccept ko naman at ito na nga mga guys, nakausap natin yung mga kapatid at nakita natin si Reynaldo. Okay na, nasa Bulan, Sorsogon na mga Panoli friends.
Wow.
So maraming maraming salamat sa Panginoon Diyos at tayo ay nagkakaugnay-ugnay, nagkakakilala at siyempre sa pamamagitan ng ating pag-vlog, meron tayong natutulungan na sabi ko nga hindi man kalakihan guys. So salamat, mag-ingat kayo dyan ha. Ingat kayo. At may oo, nung palang pasakayin ko siya, pasiyahan palang bagyo dyan sa inyo ano.
Okay, ingat din.
May bagyo nung Sabadong gabi.
Oh, linggo na dumating dito eh.
Yung bagyo ano, oo, kaya sobrang lakas din nga dito nung umaga ng linggo. Lakas din ng hangin dito. Kaya sabi ko, mabuti na lamang si Reynaldo napasakay ko na nung Sabadong gabi. Anong oras siya dumating dyan?
Mga 4. Alas 4 daw, madaling araw.
Ay, oo, mabilis nga, mabilis. Kasi umalis dito alas 5 ay. Eh, sila kanya, sabi ko, ordinary na lamang at para kahit paano, ay may matira pa sa kanya na pangkain ka.
Ah, shout out sa ano sa bus na KBH.
Oo, oo, yun, shout out sa bus.
Idol.
Sa bus driver, shout out.
Bahin mo.
<laughs> Yan, salamat sa iyo kaibigan. Sa kapatid ni Reynaldo, ano.
Andyan yung ano.
Salamat. Salamat na marami sa inyo at God bless.
Wow.
Tuloy lang tayo sa buhay. Kumbaga, hanap buhay lang tayo. Araw-araw, ano. Salamat, Reynaldo.
Laban lang, laban.
Laban lang, laban sa buhay. Ganun talaga ang buhay. Yan si Reynaldo, guys. <laughs> Yan si Reynaldo, guys. Oh, yan, oh.
Wow.
Nakasambalino pa rin. <laughs> Talaga nga, pugi-pugi yan. Haba pa ng buhok niyan. Nahihiya. <laughs> Nahihiya ipakita sa atin. Ayun, oh. Oh, ganun lang talaga. Sabi ko nga kay Reynaldo, tuturuan kita mag-vlog, guys. Mag-vlog din kayo dyan. Pwede mag-vlog.
Ito yung inumin.
Salamat. Magandang gabi sa inyo. Yan, salamat, salamat.
Salamat.
Painumin mo na
Maraming
Salamat.
yung inumin mo.
salamat.
Yan, sabi mo kay Reynaldo, mag-ingat palagi.
Timplahin.
Shout out sa pamilya mo ha, sa asawa mo, sa mga anak mo.
Yung inumin mo lang ano.
Maraming maraming salamat sa inyo at pasensya na kayo. At tayo ay nagbablog nga tayo.
Ano yan?
So salamat, Reynaldo.
Ay, ito ang titimplahin nito ha.
Ano? <laughs> Yung pa rin yung kanyang kulay asul. Ano? Robin Padilla ang dating.
Maisin.
<laughs> Pambirang buhay.
Ito ang maisin.
Salamat.
Ano oras ngayon? Tingnan mo oras.
Magandang gabi. Yan guys. Okay. Nali-off na natin guys. Yan.
7:37 ano.
Yun guys. At legit.
Tagayan ko yung inom.
Nakausap na natin yung kapatid ni Reynaldo Gulpo.
Binago-bago mo ng oras yan.
Shoutout sa mga Gulpo family dyan sa Barangay Jamurawon, Bulan, Sorsogon.
Ano sabi sa iyo? Alam mo yun?
Shoutout mga kababayan.
Wow.
At ito nga po, nag-update na sa atin at personal kong tinawagan si Albert Gulpo. Kasi ang dami nagmi-message sa atin, yung Mayra Gulpo.
10. Kulang pa ng
So, let's go mga pare at ito nga, ka-chat natin si Albert Gulpo. Yan.
Sabi niya kagabi ay, boss, salamat sa tulong mo kay Reynaldo. Ang pinasakay mo sa papuntang Bulan Sorsogon. Kung kaya naman na sinagot natin, okay po, salamat din sa inyo. Sabi niya, okay po, nagtatrabaho na po siya ngayon dito sa kapatid namin. Sabi niya ganyan. Sabi ko, ano po niya si Reynaldo? Kapatid po ako, boss, wala kasi kaming kontak sa kanya. Kung meron po kaming kontak sa kanya, padadalhan po namin siya ng pamasahe. Sabi niya ganyan, tama, wala siyang cellphone noon ay. So, sabi niya, salamat po boss, God bless. Nakita mga vlog mo kagabi. Yan, sana marami po kayo matulungan. Yan, sabi niya ganyan. Sabi niya chat sa akin, sabi niya, pag nagkaroon kami ng pagkakataon, makapasyal kami diyan sa iyong lugar. Sir Panoli, sabi niya ganyan. Kami, okay naman po dito. Kunti rin kami pinagkukunan na niyog. Tinan kami. Hindi rin magugutom pag dito lang. Yan. Okay naman yun, sabi nga ni Reynaldo. Meron daw silang sinasaka doon na niyog. At siguro meron din sila mga lupain doon. Yan. Pili at niyog at palay ang hanap buhay namin dito sa Bulan Sorsogon. O, tama nga sabi ni Reynaldo sa akin na yun ang hanap buhay nila doon. Kaya ano, nung nag-aabang na kami ng pampasaherong bus, sabi niya sa akin, nag-imik siya sa akin na pag daw nakauwi na siya roon, padalhan daw niya ako dito ng pili. Sabi ko, pa paano? Sabi niya, ipadadala ko sa bus, pahihintuin ko dito, i-chat ko sa iyo number.
Ito yung hingi mo kanina.
Sabi ko, okay. Sabi ko, okay, kung yun ang gusto mo. Basta ang mahalaga ngayon, sabi ko, ay makasakay ka na at makauwi ka sa iyong pamilya. So, salamat yan at nagkaroon tayo ng kontak kay Albert Gulpo, kapatid raw ito ni Reynaldo.
Wow.
At nung isang gabi nga, nag-chat din sa atin yung Myra Gulpo. So, sabi niya dito kasi ay okay naman po siya kuya, tulog na po siya ngayon. Maraming salamat po sa pagtulong nyo. Sana po marami pa po kayo matulungan, sabi ni Myra Gulpo.
Tatandaan mo ba nung ito?
Yun.
Ay,
Yun, salamat po, ma'am. Salamat at napanood na pala niyo yung vlog natin. At nag-contact pa rin sa akin yung isang anak naman.
nandun na, wala naman
Yun, nag-chat din sa akin sa Facebook page naman si Ashley Gulpo. Yan. Sabi niya, kuya, maraming salamat at natulungan po ninyo ang papa. Yun daw papa niya. So ayun, at sinagot ko na rin siya. Sabi ko, okay lang po at mag-iingat po kayo dyan sa Bulan Sorsogon. So siya pala nasa Maynila din. So ang kabuhan, malugod kong binabalita sa inyo na okay na, nakauwi na ng Maayos, ligtas si Reynaldo sa Bulan Sorsogon at kapiling na niya yung kanyang pamilya na sabi niya ay 4 na taon niya na hindi nakapiling.
Wow.
At yun nga, siguro nagkataon lang mga idol.
Wow.
So pasensya na po mga Panoli friends, sa lahat ng mga minamahal natin viewers, sa lahat ng mga organic subscribers, sa lahat ng mga nakatutok, nakasubaybay, mga kababayan natin sa Bicol, pasensya na po kayo kung kayo maispatan ko dito. Halimbawa at kayo ay naglalakad pauwi ng probinsya ng Bicol. So pasensya na po sa mga kababayan natin dyan at siyempre sa pamilya nito, sa mga kakilala, mga kaibigan. Salamat po ng marami sa inyo at pagpalain po tayo ng Panginoon Diyos. Salamat po. Bye-bye.
Wow.
God bless.